Ayun nga guys, good morning and magandang umaga sa inyong lahat. And magandang tanghali and magandang gabi pag gabi nyo itong makikita. So yun na nga guys, balik tayo doon sa nag-work muna kami ng Bounty Fresh. Nag-work kami sa Pulilan, Bulacan ng Bounty Fresh. So marami din akong mga pinagdadaanan. Andun na yung nagkasakit si Angel na lumabas yung dugo dito sa ilong. Dalawa kami kasi puro ako pigsa, puro ako pigsa. Pag gumaling yung isa kong pigsa, may pigsa na naman ako. Eto pa pala guys yung ginawa sa akin ni Chris. Yung tipong ano siya, yung tipong eto pa pala yung ginawa niya sa akin. Pilit kayo ha. So, ito pa pala yung ginawa sa akin ni Chris. So, ayan. So, ang hindi alam ng aking mga magulang, kamag-anak, kapatid, ang akala nila si Chris ay mabait. Ang akala nila si Chris ay mabait. So, ito pa ha, yung nangupahan kami ng pula, Pulilan, kung ano ang nangyari at ano ang naganap. Dahil nga hirap at kapos kami sa pera, so nagtrabaho ko set A, set B, set A ako, set B siya. Panggabi siya, pang umaga ako. Pag pang, pag panggabi ako, pang umaga siya. So, ganun. Ngayon ang nangyayari nun mga idol. Di ba nga naikwento ko sa inyo na may mga kasit ako na hindi na uuwi ng Pampanga kasi nga kailangan makatipid ng pamasahe. So, sa amin na lang sila nag-sleep over ng gabi. So, may kasama pabor sa akin kasi may kasama ako. So, ngayon, ang nangyari, eh, hindi lang naman, ano, da, apat na babae at isang lalaki at ako at si Angel. So, ang nangyari ganito, um, naawa naman kasi ako sa kanila. Imbis na ipamasahe na nila, ah, imbis na ipagkain na nila, ipamasahe pa nila. So, naawa naman ako, mga idol. So, ito yung nangyari ha. Sa sobrang galit niya sa akin, na kinikimkim lang pala niya, sa sobrang inis niya sa akin, eto na, dumating pa sa point na uh, nagalit siya at hindi ko alam kung ano yung ano yung dahilan nun. Alam ko, silos lang ang dahilan nun eh. Kasi sobrang seloso talaga si Chris. Napakasiloso niya sobra. Umuwi siya galing sa trabaho. Ako naman, kagigising ko lang din ng alas, ano yata yun? Ah, mga ala, alas dose, tas nagsaing ako. Nagsaing ako. Nagsaing naman ako, idol. May ulam din. May ulam din. Sabihin natin pritong tuyo, ganun. So, ang nangyari mga ganito, idol, kasi, uh, ito yung hindi alam ng mga kamag-anak ko, kapatid ko. Basta ang sabi nila, si Chris mabait.
Kasi lahat ng problema na nangyari sa buhay ko, never ako nagtitik sa kanila, never akong tumatawag sa kanila. Kasi nga, wala akong kausap, wala akong kakwentuhan. Yung nangyari na yun, hindi ko rin na-voice out sa mga kaibigan ko, kasamahan ko sa trabaho. Wala, talagang sinasarili ko. Kinikimkim ko. Hindi ako marunong makipagkwentuhan. Ah, talagang pagtrabaho ako, ngiti, trabaho, kasama sa trabaho. Pero kung ano yung nangyayari sa buhay ko, yun ang hindi nila alam. Ito pa yung ginawa sa akin ni Chris, ha. Walang dagdag, walang labis, walang kulang. Umuwi siya galing sa trabaho. Pagka-uwi niya galing sa trabaho, um, ano, tawag nito, may kanin naman, may ulam. Sabihin natin piritong tuyo. Sobrang seloso lang talaga siya. At ayoko sa napaka-seloso. Ang daming ginawa niya sa akin. Ang dami na niyang foul sa akin, sa pamilya niya. Yun ang hindi alam ng aking mga kamag-anak. Yun ang hindi alam ng mga magulang ko, kapatid ko, mga kaibigan, mga kamag-anak. Kasi nga, wala talaga akong kaibigan sa Bulacan. As in, wala akong kaibigan. As in, bahay work, bahay work, bahay work lang talaga ako. Then, nag-isip ako kung ano yung bukas na maibibigay ko sa anak ko. Makakain man lang siya kahit sampung pisong pansit, sampung pisong sopa, sampung pisong spaghetti na yan, biskwit. Dahil nga naranasan ng anak ko, nagsimba kami na hindi man lang siya binigyan, di ba? Nanghingi. Ito ang masaklap na binigay, ginawa ni Chris sa akin. Hindi pa yun ha, hindi lang ito. Maraming marami pa siyang ginawa. Dahil nga nagtatanong kayo sa akin kung ano nangyayari sa buhay ko at bakit ako dumating sa punto na ganito, nag-YouTube ako. Eto na nga, ina-story ko na. Isa-isa sa inyo. Ang ginawa ni Chris sa akin, pag uwi niya galing sa trabaho, may kanin naman, tapos may piritong tuyo na din. Sa sobrang galit niya, dahil selos ang inano niya, hinampas niya sa akin ang kaldero. Hinampas niya sa akin ang kaldero. Napakalakas. Paghampas niya sa akin ng kaldero dito sa ulo, kung hindi ako nakailag, basag ang bungo ko. Labas ang utak ko. Kung hindi ako nakailag ha, basag yun dito ko. Nakailag ako. So tumama siya ngayon dito sa pader, sa ganito. Tumama siya ngayon sa ganyan. Pagkatama ng ganyan, dahil nakailag ako, pagkahampas ni Chris ng kaldero sa akin, ah, wala akong pakialam kung marinig to dahil one side lang sila, basta sila mabait kapatid nila, ano kapatid nila, ganun kapatid nila, ha? Wala. Dahil ito na tayo eh, ito na, content ko na to eh. Ha? Content ko na to. Content ko na to. Hinampas ako ni Chris ng kaldero. Nagtitimpi ako simula nung nag, na, naglansam si tatay ng two hundred thousand na sinabihan kami ni Bunso na huwag maglabas kahit piso, kahit diaper at gatas, huwag patikimin si Angel, huwag kaming bibigyan ng pera. Kung anong ginawa sa akin ng family, simula na buntis ako, magdamag overnight ako nasa labas, di ba?
Si Ate Jenny na lang nagpapasok sa akin sa loob. Then, eto na. Eto na. Eto na ang nangyari. Pagkahampas ni Chris sa akin ng kaldero, nakailag ako. Pagkailag kong ganun, pumalo yung kaldero dito sa pader. Pagkapalo ng kaldero doon sa pader, ha? Bilog yung kaldero, guys. Ito yung katawan niya, bilog. Ito yung puwit niya. Ito, ito yung puwit, ito yung katawan, bilog. Pagkahampas ng kaldero, guys, gumanon ang katawan, gumanon ang puwit. Gumanon. Talagang, talagang gumanon siya. Oh, kung hindi ako nakailag, kung hindi ako nakailag, sa pool, basag yung ulo ko dito, basag yung bungo ko dito. Ayan. Kahit makita pa ni Chris tong video na to, totoo ang sinasabi ko kaya ang dami niyang foul sa akin. Ang dami niyang foul sa akin talaga. Sobra. Pagkahampas niya sa akin ng kaldero, sabay salita siya, hindi ako nagsalita. Ni wala siyang narinig sa akin. Ni wala siyang narinig, ni wala siyang narinig. Pagkahampas niya sa akin ng kaldero dahil sa sobrang selos niya, pumasok sa isip ko, darating ang araw, hihiwalay ako sa'yo. Yan ang nasa isip ko. Pero hanap lang ako ng tiyempo. Yun ang nasa utak ko. Tuwing inaaway ako ni Chris, hahanap ako ng paraan. Lalayo ako sa'yo, hahanap lang ako ng tiyempo. Paghampas niya sa akin ng kaldero dito, nakailag ako, dumiretso ang kaldero dito sa pader. Ang, ito yung katawan ng kaldero, ito yung katawan ng kaldero, ito yung puwet. Gumanon. Gumanon ang kaldero. Naplat ang kaldero, tapos gumanon ang puwet. Sumumanga talaga. Pagkahampas niya sa akin, nakailag ako, sinun-, dahil hindi niya ako natamaan dahil nakailag ako, sinundan niya ngayon ng takip. Hampasin niya ako ng gano'n ng takip. Hmm! Nakita siya ngayon ng inupahan namin. Yung may-ari ng inupahan namin, nakita siya. Sinita. Hoy, pandak! Kasi, ang papa ni Angel, four plat lang. Hoy, pandak! Bakit mo hahampasin ng takip ng kaldero yung asawa mo? Yung asawa mo napakasipag-sipag, ni masipag maglaba, mag-igib, lahat-lahat. Kung maglilinis ng bahay, bahay mo nga lang ang hindi ko naamoy panghi eh. Pag dumadaan ako dyan, wala akong naamoy panghi kahit may bata kayong maliit eh. Bakit mo ginaganyan yung asawa mo? Ang sipag-sipag ng asawa mo, naglalaba, nagluluto, nagbabantay ng bata, nag-iigib, nag-ano dito sa puso. Wala ka nang makitang ganyan pandak, tapos bubugin mo pa. Tapos anuhin mo pa, paluin mo pa. Doon siya naalimasmasan, nangingi siya ng sorry. Pero wala akong salita, tuloy ako sa trabaho ko. Mag-igib, maglaba, mag-asikaso ni Angel. Kasi maliit pa nga si Angel nun eh. Pero pumasok na sa isip ko, lahat ng ginawa nila sa akin, pumasok sa isip ko, darating ang araw. Hihiwalay ako kay Chris. Di ko kaya to.
Ganon. Mula nung pinapabarangay ako, na wala daw akong karapatang kumuha sa sahod ni Chris, dahil nga daw, ano lang ako, hindi naman daw ako asawa, ganon, ganon. Hindi talaga ako asawa kasi hindi kami kasal. Pero nanalo ako sa barangay two times. Two times nila akong pinapabarangay, two times din ako nanalo sa barangay. At ako naman ang pinanigan ng kapitan dahil nga may anak kami. Magugutom ako. Di ba? So yun. Ah, maraming nagdaan, maraming nagdaan, ang daming hirap, sakripisyo na dinaanan ko sa kamay ni Chris. At hindi lang yan, abangan nyo pa. Sa last part, kung saan na tayo sa last part nung, uh, nang, nung namatay si tatay, pinauwi kami. Pinauwi kami dahil hospital si tatay hanggang sa namatay si tatay. Tapos kung saan yung last part nun, idudugtong natin yun. Idudugtong natin kung ano yung last part nun, 'di ba? So itong video ko, dahil maraming nagtatanong sa akin sa mga kapatid ni Chris na makakakita nito, wala na akong pakialam dahil ito yung totoo eh. Kwento ni Owet, wag daw kaming bigyan ng pera, ganun. Pero wala na, pass is pass na yon. Ang akin dito, story, diary, for documentary. Kung anong mangyayari sa, kung anong nangyayari sa buhay ko. Dahil maraming hindi nakakaalam sa kwento ng buhay ko. Dahil ako ang masama ngayon. So ginawa ko ng content. Ako ang masama eh. Ako ang masama. So yun ang dahilan. Hinampas ako ni Chris ng kaldero at nakailag ako. At kung hindi ako nakailag, basag to. Siguro talsik yung utak ko, patay na ako. At hindi alam ng mga magulang ko na mamatay ako na yun ang dahilan. Ha? Dahil wala silang kontak sa akin. Kapatid, wala, wala. Dahil gusto ko mapag-isa. Dahil masama ang loob ko sa kapatid. Mga kapatid ko at mga magulang ko. Mga kamag-anak ko. Sila pa mismo nagsasabi sa akin na pukpok ako, malandi ako, kung sino-sino lang ako, mabait. Mismong kapatid ko pa. So that's why na ginawa ko na tong content. Kasi nga, ang daming nagtatanong sa akin. Hindi ko naman pwede isa-isahin ko kayong sagot. So, dito abangan nyo na lang sa aking video. Lahat yan. Ginawa ko. So, sundan natin ngayon ang last part nung uh, part thirteen yata yun. So, doon. So, yun ang nangyayari habang nangupahan kami sa Pulilan. Ang daming nangyayari. So, yun. Bye-bye.